Masakit sa'yo, Nay?
May sciatica ako, sabi ng doktor ko.
Lagi sumasakit yung balakang mo?
Pero lagi mm, dito. Tapos hanggang dito, hanggang sa baba.
Pati to,
Ngayon dito na naman, sumasakit shoulder ko.
alam mo bang marami?
Ito ang pinakamasakit, hindi ko maitaas.
Pag tinataas,
Pag ginanon ko lang, tu- tinutulungan ko.
sige. Taas mo yung kamay mo.
Kamay, kamay.
Yung kamay.
Ay, ito?
Hmm. O, di ba kaya na?
Oo, oo.
Mm.
Kung di mo bubuhatin kanina, hindi mo maitataas. O yan, medyo gumaan na siya.
Yeah. Mm-hmm.
Kasi hindi ko pwedeng pilitin batay sa edad mo.
Yeah.
Ah, dahan-dahan lang, unti-unti.
Mm.
Pagka mga ganyang edad kasi, unti-unti lang. Pero at least ngayon, hindi mo na siya hawakan para itaas mo.
Yeah.
O, di ba?
Ah.
Kanina, hindi ko maka- talaga maitaas.
O, di ba? Babalik ka pa sa akin. Mga isa, isa, dalawang session na lang. Magaling na yan.
Okay.
O, di ba?
Kaya,
Kaya na, mami. O, tayo ka ngayon.
Tayo.
Tingnan mo kung masakit pa yung tuhod mo. O, ilakad mo. Gumaan?
gumaan.
Ah, happy ka.
Oo, oo, oo naman.
O, di ba?
Baka hindi ka na
Ah, gumaan, di ba?
Yeah.
Kasi kasama yung tuhod.
Dito.
May ano ka ba history na nadulas ka?
Wala naman.
Wala naman.
Awa ng Diyos, wala naman.
Ayos. Sa susunod, yung hips mo naman ang i-align ko. Mga tatlong araw, babalik ka sa akin. Same lang kayo ni tatay. Oh. Unti-unti, makakamit mo na yung ginhawa sa katawan mo. Hindi naman pwede yung pagpunta mo ng doktor, severe yung case mo, pag inom mo ng gamot, isang piraso, magaling ka na, hindi.
agad ah.
Pag severe, hindi. Pero simpleng dislocation, magaling ka na kagad. Severe yun sa'yo, mami. Medyo may kaidaran ka na. Kaya unti-untiin natin ang therapy sa'yo. Pero sinisiguro ko sa'yo, one hundred percent, babalik yung sigla ng katawan mo.
Mhm, okay.
Sigurado yon. Konting-konti lang. Tapos meron akong pagagawa sa inyo, gagawin yon every morning para mas lalong manumbalik yung lakas ng katawan.
Naitaas-taas ko na ako.
Iunat mo na to.
Ayan nga, oh. Tignan mo, oh. Medyo ano na. To, kanina talagang masakit na masakit.
Masakit na masakit.
Nahirapan na ako.
Mamaya di ka na mahihirapan tumayo, ma'am.
Masakit eh.
Salamin. Saan po kayo galing, ma'am?
Pangasinan. Sa Asingan.
Saan? Asingan.
Pangasinan. Yeah.
Hindi, huwag niyo nang tanggalin yan, ay.
Hindi na.
Hmm. Ilang taon na po kayo?
seventy-one.
seventy-one. Pangalan niyo po?
Tanda na. Yolanda Ferrer.
Paano niyo po ako nakita? Anong Facebook lang?
Sa Facebook. Oo.
Hmm. Anong masakit sa'yo, Nay?
May sciatica ako, sabi ng doktor ko.
Lagi sumasakit yung balakang mo?
Pero lagi mm, dito. Tapos hanggang dito, hanggang sa baba.
Pati to,
Ngayon dito na naman, sumasakit shoulder ko.
alam mo bang marami nang gumaling dito?
Oo.
Basic lang sa akin yan, yung mga ganyan. Oh.
Na ano ko na.
Mabagal ka maglakad.
Yeah, sakit nga eh.
Si tatay ganun din.
Yeah. Sa dalawang tuhod at saka dito din. Pero akong nauna, mas malala.
Mm-mm. Sa madaling sabi, dalawa kayo magpapagamot sa akin.
Mm-mm.
Sige. Ito, masakit. Sa right.
Yeah, dito hanggang dito pababa.
Hanggang dito sa neck. Sige nga, tingin ka ng kaliwa. Kaliwa, kanan.
Kaliwa. <laughs> Yeah.
Ayan, masakit yan. Kanan. Masakit.
Dito, hindi naman masyado.
Okay. Tingala. Masakit.
Mm, medyo.
Dito.
Yeah, masakit.
Masakit. Taas mo nga ito.
Ito ang pinakamasakit, hindi ko maitaas.
Pag tinataas.
Pag ginanon ko lang, tinutulungan ko.
Sige. Ito hindi naman.
Hindi naman, okay lang.
Okay. Oh, relax mo lang. Usog ka ng konti dito, baka mahulog ka. Yan, okay. Hmm.
Mm. Ouch! <laughs> Sakit.
Konti lang yan. Hindi ko nga yan tinotodo.
<laughs>
Konti lang yan, pero gagaling ka.
Sana tuloy.
Oh, relax. Mm.
Mm. Yan ang masakit.
Oo. Oh, relax mo lang. Yan. Yan.
Oh!
Mm.
Mm.
Try mo nga itaas mo. Sakit pa rin.
Medyo.
Okay.
Pero hindi kagaya <laughs> kanina, Diyos ko.
Oh, sige, higa ka.
Higa ka na.
Dito?
Opo. Gumitna ka na. Yan, okay, ganyan ka lang.
Hindi mukhang seventy si nanay ah.
Mm.
Mukhang galing kayo sa abroad.
<laughs>
Relax lang.
Oh.
Ah.
Oh my! Ano masarap?
Sarap?
Masarap na masakit.
Okay. Relax lang. Sarado mo yung bibig mo. Tapos, hinga ka ng malalim, Nay. Exhale.
Oh! Hanggang sa puwitan ko. Ang sakit. <laughs>
Mamaya maitataas mo na yung shoulder mo.
Mabaho yung, yung paa ko kasi nakamedyas.
Okay lang, Nay.
Ay, inalis na.
Bagong cutex ka naman eh.
<laughs> Matagal na yan.
Ah, matagal na ba yan?
Mhm. Oo.
Oo.
Dito yung masakit, bandang ka kanan.
Dito perte, dito. Light, yeah, right. Mm-mm. Mm.
Giginawa ka ngayon, pero palagay ko, kasi mga sciatica, isa, dalawa, tatlong ulit yan. Tagilid sa akin, mami.
Mm.
Pero gagaling ka. Lahat ng nagpagamot dito na pumasok sa pinto na yan, pag lumabas na kangiti.
Mm. Mhm. Ay, tapon mo na yan, te.
Sana nga.
Yan. Relax ka lang. Isabay mo lang tong balakang mo. Ayusin mo. Ah, sasaktan ko. Oh. Huwag kang magpatigas. Huwag kang mag-alangan. Ibigay mo lang yung katawan mo. Hindi ka mahuhulog.
<laughs> Baka mahulog ako.
Hindi, mami. Hindi ko gagawin sa iyo yun.
Nandiyan naman.
Ano? Ba't gagawin ko mahulog ka?
Huwag magpatigas. Huwag magpatigas.
Oh, relax ka lang. Huwag kang magpatigas. Isama mo lang to. O, musog ka doon para hindi ka mag-alangan.
<laughs> Mm.
Ah, okay. Oh.
Nandiyan naman na naka...
Oh, isog mo na. Yan, okay. Huwag mong patigasin tong balakang mo.
Ah, sige.
Mami. Sama mo lang to. Yan. Mm.
Oh my God.
Kabila.
Natatakot ako.
Ba't matatakot ka?
Ah, naman. Eh, mahulog ka, hindi ka naman mapipilay dito.
O, usog ka pa doon. Usog ka pa doon. Yan, okay.
Pag mapilay ka, di hihilutin ka ulit.
<laughs>
<laughs>
Oh, sunod ka dito. Sunod mo yung balakang mo.
Hmm.
Huwag mong tigasan, mami. Huwag mo siyang tigasan. Parang natutulog ka lang.
Ah.
Relax mo lang siya. Gusto mo bang gumaling?
Oo naman.
Huwag mong tigasan ito. Ibigay mo lang yung balakang mo.
I-relax, relax mo. Relax mo.
Oo. Oh, diba?
Relax mo.
Matigas ang <laughs> matanda na.
<laughs>
<laughs> Ay, ay, ay.
Upo po. Hmm.
Ay.
Pati si tatay, mabagal din lumakad, di ba?
Mhm.
Ah.
Pero mas mabagal ako. <laughs>
Mamaya, pabilisan ko yung dalawa. Oh, higa. I-relax mo yung balikat mo. Sa, yan.
Oh!
Narinig mo?
Mm. Sumakit tuloy yun.
Oo, kasama yan.
Ganun talaga.
<sighs>
Kasama tumunog, no?
Mhm, oo nga.
Oo, kasi dislocated yan. Kaya nagkaroon ng frozen shoulder.
Hmm.
Pero giginawa na mamaya yan. Okay? Ganyan ka lang.
Balik niyo mama.
Higa ka na. Sige, relax mo. Okay. Higa.
Hmm.
Sir,
Sige. Open mo. Upo po. Luwag pa. Luwag pa.
Uh-huh.
Okay. Ilalim mo.
Ah.
Relax mo.
Hmm.
Ah. Ah. Ah.
Yan.
Hmm.
O, taas mo yung frozen shoulder mo. Taas mo yung kamay mo.
Kamay, kamay.
Yung kamay.
Ay, ito?
Hmm. Yan, di ba kaya na?
Oh, oo.
Mm.
Hindi mo bubuhatin kanina, hindi mo maitataas. O yan, medyo gumaan na siya.
Yeah. Mhm.
Kasi hindi ko pwedeng pilitin batay sa edad mo.
Yeah.
Ah, dahan-dahan lang, unti-unti.
Mm.
Pagka mga ganyang edad kasi, unti-unti lang. Pero at least ngayon, hindi mo na siya hawakan para itaas mo.
Yeah.
O, di ba?
Ah.
Kanina, hindi ko talaga maitaas.
O, di ba? Babalik ka pa sa akin. Mga isa, isa, dalawang session na lang. Magaling na yan.
Okay.
O, di ba? Kaya na, mami. O, tayo ka ngayon.
Tayo.
Tingnan mo kung masakit pa yung tuhod mo. O, ilakad mo. Gumaan?
Gumaan.
Ah, happy ka.
Oo, oo, oo naman.
Na, baka hindi ka na
O, di ba? Ah, gumaan, di ba?
Yeah.
Kasi kasama yung tuhod.
Dito. Naitaas-taas ko na.
Hmm.
mag-ano na.
Mo importante, maiunat mo na to.
Yan nga, oh. Tignan mo, oh, medyo ano na. To, kanina talagang masakit na masakit.
Masakit na masakit.
Lakas na ng ulan, ano?
Guminhawa pakiramdam mo, mami.
Yeah, sana tuloy-tuloy na to.
Tuloy-tuloy yan.
Mm.
Saan kayo sa Amerika?
Siya, oh, no. Seattle ang mga kapatid ko. Doon kami sa California.
Ah, California.
Mm, sa may Anaheim.
Talagang as in, kaya ka lang umuwi ng Pilipinas dahil sa akin.
Dahil sa'yo. Mm.
Thanks sa'yo lang.
Tayo dito kasi siya nung ano, hirap siya.
Yeah, mm. Pinapanood ko lagi yung sa ano mo.
Opo.
Mm, kaya, hmm, ito na siguro ang makakatulong sa akin. Tapos nung talagang ano na, nahirapan na ako, sabi ko sa boss ko, nag-message ako kasi hindi siya pumupunta.
Mm.
"Sir, I wanna go home for an emergency." Sabi ko,
Maraming salamat sa tiwala niyo. At least, may nangyari.
mm.
Magandang resulta.
Kagagaling lang namin sa airport, diretso na kami dito.
Pagka-uwi niyo. Hmm. Diretso na kayo dito.
Ay, ganun po.
Mm. Kaya ang baho ko.
Okay lang.
<laughs> Nakakahiya man,
Di di.
Okay lang yun.
pero talagang diretso na tayo, sabi ko.
Pero,
Hindi nila alam.
hindi pa kayo umuwi ng Pangasinan yan.
Hindi pa.
Uh, ay, baka meron kang dalang chocolate dyan sa ano.
Wala nga eh.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Dir- ta- ay, ang ang talagang kuwan namin, magpa gamot talaga.
Biro lang. Mm.
Talaga ang focus namin
Wala akong
Mm.
dito.
talagang dala.
Opo. Mm. Biro.
Pati pasalubong sa mga kamag-anak dyan.